Lang ha.
Welcome home. Pag bumukas, tapos, welcome home. Gano'n.
Oh, dito, dito.
Di sabi, oh, oh, naka-live tayo, wag kayo. Natutuwa si Ate Janice.
Oo.
Tapos huwag kayong maingay.
Alam niyo na sasabihin na, welcome mom. Okay?
Welcome home.
Oo.
Ayan, tama. Very good. Di naka-live yan kasi iano natin yan, iba-vlog.
Mm.
Wait lang. Baka nababa ko sa kotse.
Siyempre, nag, nag, nag ano na yan.
O, ayan na, ayan na. Siyempre, bumababa pa.
Ha? Wala pa! Si Tat! Oh,
Pati siya, pati siya natarante.
Hi guys, surprise namin yung mga- yung bagong dating namin na ano, kapamilya. <laughs> Na-excite kami. Say hi! Ah, si Ate Sam, si, si Kuya Kyle, at si Mami, at si Tita
Hi, guys!
Hi!
Joy. Ayan, so, isa-surprise namin siya. Hindi niya alam na nandito kami lahat na nag-aabang sa kanila.
Ano na?
Okay, Ate Sam, anong nararamdaman mo ngayon?
Excited na nakakabahan.
Kinakabahan. Si Kuya Kyle.
Yes.
Kuya Kyle, anong nararamdaman mo ngayon?
Ah, ano, excited a little and uh, happy a little.
Ano?
Happy little.
Happy? Happy a
Yes.
Happy little.
little and excited a little?
Yeah.
Ako, excited. Excited din ako.
Ako kinakabahan.
Ikaw, Mami, ano yung nararamdaman mo?
Excited na kinakabahan.
Ako, na- na-excited dahil na, it's a prank kami.
Na it's a prank. How about si Tita Joy? Tita Joy.
I'm excited din.
I'm excited. Yeah.
yeah, I want to see them.
Sa bisita.
Yeah. <laughs> Muntik din siya madalas.
Ano daw?
Sa pagkikita na.
Na, bakit, naka-video mo, bakit, hey, bakit nga kinakabahan?
Shh. Shh. Okay, come.
Bakit? Ah, bakit yung, na, ba't yun yung napipil mo na nakakabahan ka? Ba't ano nararamdaman mo?
Yeah.
Excited ako pero nakakabahan ako.
Bakit nga may kaba? Anong nararamdaman?
Yeah.
Bakit kumakaba, tumitibok-tibok yung puso mo?
Eh si Mami dyan naman yun, tsaka si Ate Sky, oh.
Bakit? Excite? Sobrang, ah.
Na-excite ka? Ah.
Oh, excited.
Oo nga.
Wow!
Ano, she feel. She feel, yeah.
Siya, oo na. Kasi kanina pa yan siya eh. Kan, pabalik-balik talaga siya doon kanina.
Yeah.
Di ba, Ate Sam?
Iba talaga.
You're so excited.
Iba talaga ang
Hmm.
Ayan na ata sila.
Ah, ako mamatay. Basta ikaw yata excited eh.
Na-excite.
Natigil tuloy yung kanta namin.
Ate Sam, Ate Sam, Ate Sam, anong gagawin mo pag nakita mo s- si Ate Sky tsaka si Mami?
Ayan.
I don't know.
Ah, oh, yung tinuro ah.
You don't know?
Oh.
Um,
Hindi, kailangan mo siyang i-hug. Tapos ano, ganun.
ayoko hiya ko.
Bakit ka naman nahiya?
Don't be shy.
Mm-mm.
Nasaan na pala si Kuya Joe? Ano si Kuya Joe?
Ah, don't mention him. <laughs>
Kantahin natin ang yung Through the Fire.
Through the f-
Through the fire of fire! Oo.
Welcome home!
Ah.
Ko dito.
Mm-mm.
Ate.
Ay, ate.
Sabi mo, welcome home, welcome home surprise, okay?
Huwag kayong ano, pag yan, mali-mali, walang 500.
Pag wala, pag mali ang sinabi niyong dalawa, wala kayong 500 sa akin.
Kailangan ha. Very good. Game ha?
Oo.
Ha? Uy, baka naman bigla niyo akong ano yung dito sa sobrang ano niyo ah.
Hmm.
Ina, baka ako madali.
<laughs> Hindi.
Live ba yan? Hindi naman yung
Naka, naka-video, kakat naman ni Tita Jan.
Mami. Ay, mami. Shh, shh. Okay.
Huwag kang tumingin sa bintana, Kuya Kyle.
Hindi.
Hindi, sinara ko yun.
Ay, hindi.
Wag mo. Hindi kasi tinitignan niyo kung mataas.
Kita niya yun sa ibabaw ng TV eh.
Muta.
Ma- kita niya yan, natangkad si Kuya Kyle eh.
Oh, si Tita B pa?
Oh, yan!
Yan. Yan na.
Ayun na. Shh, huwag kayo maingay. Huwag kayo.
Oy, kailangan mo. Oh, oh yun, ganun.
Yung ilaw, baka makalimutan.
Lakas ah. Kuya Kala.
Alin mga ilaw dyan?
Akong bala kahit alin dyan.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Ito. O yan, ganyan. O kaya sabay.
Mami!
Hindi ka sabay.
Alam mo, mami.
Nakahanda.
Mami!
Nakahanda. Nag-try lang ako.
Nakita na yun dun sa likod.
Hindi.
Ayan na, ayan na, ayan na. What?
Kuya! Surprise! Plano ko? Grabe, bakit ganito yung kaba ko?
Ma. Ano?
Uy, bakit ganito?
Lumabas
Ay, ito na. Ano, binuhat na ito.
Huwag kasi tangkad na kami ng baby.
Mama me.
Yung dating, dati baby ko lang.
Naiyak ako.
What a surprise!
Dati, akala, akala ko ako ang masusurprise.
Welcome home!
Ako magsusurprise.
Ay, isang tulog.
Ako pala ang na-surprise.
Eh, alam niyo ba, sabi ko dito, tulog.
Ano sa ano masabi mo kay mama mo?
Gawa ang alam niya, si Jen siya sa
I love you, Mama.
Mm.
Alam niyo na, no?
surprise namin.
Alam niyo na?
Na-surprise?
Bago pa ako.
Hindi, hindi. Alam nila na uuwi ka sa linggo, pero hindi hindi nila alam na ngayon ka uuwi.
Nag kaya pala nagulat siya na na.
Isa oh, tulala oh.
Ah, ay, ma, naboses niya, mama.
Oh.
Ala, kawawa!
Napagod.
Welcome home!
Kuya Kyle,
Napagod.
Pandak na si mama.
Dati baby ko lang siya.
Kaya nga ano.
Ngayon ang laki na ng baby ko.
Kumain na kayo.
Pandak na si mama.
Kumain na kayo. Welcome home, Daddy!
Kuya Kyle, hindi lalaki.
Ano, da- dati baby baby ko lang. Ngayon ang laki na natin.
Matangkad kasi.
Welcome home!
Binuhat niya. Binuhat niya yung mama niya.
Tayo ka na maayos, kuya.
Nabuhat niya.
Mm.
Wala, mas matangkad pa talaga sa akin.
Oh, mas matangkad nga sa'yo.
Nabuhat ka nga eh.
Wait.
Kanina pa nga naghihintay yan sa labas.
Ano masasabi mo?
Ba- ako dapat ang magsusurprise. Bakit ako ang na-surprise?
Na-surprise din kami sa brace mo.
Grabe makasal.
Yeah, katutok.
Na- Na-surprise din kami sa brace mo, girl.
Grabe, makatutok, oy. Oh my goodness. Ayoko umiyak.
Apat na taon.
Kaya, strong mama to.
Hmm?
Ate, kita ko.
Ay! Tito!
Wala, nagising si Emma.
Ah, Hi!
Ito, kami tatay.
Welcome home, Tita!
Ang taon.
Ay, kumain na kayo!
Tito, kain na!
May ulam na kami.
Maaga pa kami bukas.
Oh my goodness.
Hindi, yung
Susunduin mo naman.
Si mama.
Kaya pala nagulat siya kanina.
Pero hapon.
Ang alam si Sky.
Ah, as, ah,
Joke lang, alalay ko.
Kaya hinahanap niya si Sky, si Sky darating eh.
sige na.
Ah, akala niya si Sky?
Sige na.
Yan ang in-expect niya kanina pa dyan.
Oh, alam mo ba, pa, pabal, pabalik-balik yan sa labas doon.
Sa Huwebes ng umaga.
Tapos kumakanta na siya kasi nag-aantay na siya kay Skaya.
Sige, si Sky dapat yung ano muna.
Oo.
Ah, asan yung tali mo?
Stress na ako.
Bakit wala kang tali?
No?
Kasi ayaw niya magtali. Parang ako yan eh.
Ano? Hindi ka nagalit sa mama mo.
Dapat magtali ka, baby. Kasi
O, andyan na, umuwi na.
Mm-mm.
Nagagalit daw siya sa'yo kasi hindi ka naman daw umuuwi.
Kasi,
Sabi ko, syempre nag-iipon ng maraming money.
sabi ko kasi, sabi, may message ko si ate, ate Van, sabi ko, baby, so hindi matutuloy yung
O tinutok na ba ni tita, ni Mama Be?
kanina coding, di ba?
flight ko sa Sunday na ako
Kinabahan kami kasi punta kami ng
Oo nga, sabi
umuwi.
traffic.
niya sa akin.
Sabi ko
Di ba,
Tapos nagtatago kami
gano'n.
tita B, hindi na daw, hindi daw
sa
Kasi,
mo.
tapos yung pasahero na
nagsabi siya sa akin, Mama, sana okay ka lang sa eroplano.
Ito ba yan? Ito Merrick, 20,000 apat na uling no?
Akala ko alam niya na talaga, kaya sinabi ko na na hindi, mak- hindi matuloy yung
Okay lang yung coding.
Inano namin, tapos sabi niya Sunday.
flight ko.
Tapos
Mm.
Alanganin pa sa EDSA.
ang parang inano ko pa nga, sabi, parang di ata matutuloy kasi hindi pinayagan ng amo.
Mm, yun talaga yung inano ko.
Huwag mo rin gagawin yun.
Tamo, apat na taon, ang bilis lang ano.
Tahimik.
Ay, baby,
Ang laki na, no?
Kumain na kami.
Mm.
Si Kuya Carl, yung dati baby baby ko lang ngayon, baby
Kumain na kami si sige lang, mama na gutom
Parang ano, ano, ang bilis ng apat na taon na, anong taon na, parang ang tagal talaga na
damulag ko na.
Ma.
hindi mo na kahit nakikita.
Kuya Carl, naligo ka ba?
Yes.
Hindi.
Maligo ka ngayon ah, before ka mag-sleep ah. Dapat lagi ganun, dapat.
Welcome home, Daddy.
Kaya tingnan mo yung mukha mo, oh.
You miss me?
Yeah.
Kaya tingnan mo.
Hindi ka na kapatid mo?
Oh.
Mag- maganda yung amo mo ngayon, okay?
Magpapasal.
Ah, very good, ano?
Oo, magan mas, mas ano, mas okay.
Napakaswerte ka.
Yung isang, yung isang amo niya, ba't kayo nag-away, mama?
Pero naman
Wala lang, binidyo ko lang para may remembrance ako kay Mama
Inaway ko, nag-away kami.
O, di ba?
Be.
Bawat taon, alam matanda.
Buksan mo na, be. Yan, yan lang ang importante sa amin kahit di ka na umuwi.
Malditang ano.
Ang dami mo naman sinasabi!
Ano? Ano?
Ang dami mong sinasabi.
Namiss mo yan, ano?
Parang kay Jay lang eh. Sabi niya, hindi naman yan hinihintay namin ang pasalubong mo. Ang pag ano mo, pwede ka nang bumalik ulit.
Ang dami mong sinasabi naman.
Tara nakatulog. Ah, kanina, nantok na rin kami.
Gra- Grabe talaga kayo sa akin.
Oh, parang nakatulog na kami.
Oh, Ate Joy, i-advance ko na yung ano nyo, yung Christmas gift ko sa inyo.
Thank you!
Couple shirt nyo.
Ah, kanina pa kami ano.
Wait ka lang.
Sana all.
Wait lang yung ano.
Sana all.
Ba?
Ikaw, dad, ano man?
Sulit yung paghintay nyo, kayo na una.
Wala.
No, but syempre kami special eh.
Oo.
Bakit na, bakit nauna si Mami at saka si Tita Joy?
Mga special child.
Kasi hindi ko talaga na kinover yung ano ko gift ko sa kanila. Kaya i-advance ko na sa kanila.
Yeah, okay lang yan.
Oh, di ba? Kaya sabi ko, wala.
Ah, wa- si Kyle wala. Walang regalo si Kyle.
Wala, wala.
Wala si Kyle.
Oh, sa inyo da, yan dalawa ti ano, te.
Uy, may Ferrero ka, oh.
Wala, wala.
Wow! Yung, yung ano ko, request ko.
Favorite mo.
Si Kyle wala.
Thank you, bebe.
Kasi malaki na daw si Kyle eh.
Hoy, hoy, wag mong kalimutan, may bunso ka ha. May bunso ka na kapatid. Kay selosa pa naman yun, lagot ka.
Hoy.
Si Bunso.
Oo.
Oo, oh, uwi siya ngayon.
Oo.
Oo nga, nag-chat nga eh. May chat pala
Ito na, ilagay mo sa ano sa Christmas tree
Ngayong araw, darating si Bunso.
Hoy, may chat pala si
Ngayon?
kasi para sa'yo yan
Bunso sa akin.
O bukas?
Hindi ko nabasa, nag-chat.
gift ni ma'am.
Bu ngayon.
Ngayong gabi?
Oh, ay.
Yay! Ang saya ko.
Grabe talaga yung ano, no?
Sino to, mama?
Andun din niya naipit sa ano, sa Amparo.
Ma'am Chami, ano amo ko, baby?
Wala, sabi lang niya, wait niyo ako. Sabi ni Bunso.
Binigyan ka niya.
Ah, wala yan, malabo.
Wait niyo ako, sabi niya.
Kaya, kailan?
Sabi, hindi.
Bunso.
Sabi mo, sabi mo, Bunso, saan ka na? An- Sabi mo, andito na si, andito na si ano.
Gawin
Sabi mo, saan ka na, Bunso?
Andiyan ate, sa may Bulacan.
Sabi mo, ingat ka, andito na si Biram. Sabi mo.
Said,
Pa- pupunta ba? Papunta ba dito?
Bukas eh.
Nasa biyahe.
O idadaan lang dito.
Te, oh, yung, yung bigas mo. <laughs> from ano, yung bigas mo from
Kumain ka ng bigas?
Anong tawag?
the, ano pa yan?
Yan ang lagay lang ng tubig okay na.
Yatay, bu bugat kay malita, na bugas.
Te, itry mo na kay Ellie.
O, dali, parang may...
I-try mo ngayon. Ito yung sa akin ah. Kay matutok ka. Kay pag kayong dalawa lang, walang magluluto sa inyo. Dali na, next.
Marunong na ako magluto. Hotdog eh.
Next.
hotdog lang. Kuya Kyle, Kuya Kyle, look at here. Ah, our new chef.
I'm so pogi.
You chef.
Pwede na ako magluto.
Haluin mo, haluin.